Palagay mo, Kuya Park, wala talagang mangyayari sa ganito.
Tawagin mong tao. Walang mangyayari.
Uwi-uwi lang, tapos rally, balik na naman.
Kalanin mo, magkaisa tayo, magrally tayo, maya-maya uwi, bukas balik tayo, uwi tayo, balik bukas tayo. Langaw lang ang mapapababa mo nun, tanga. Di ba?
Yan, nagsalita na si Kuya Park.
Wala. Ilang rally na ang ginawa natin mula nung pumutok ang buhaya.
Mag-iisang taon na.
Meron ba nanalo?
Isang taon na.
Wala.
Nalalagay sa alanganin, no?
Nalalagay sa alanganin at ito pang ano dyan.
Alanganin.
Isa-isa tayong kinakasuhan. Nagsawa na ang C I D G sa akin sa pagtawag sa akin. Ayaw na nila akong tawagin ngayon. So dapat ganun. Di ba? Tapos pag nanalo sa rally, bumagsak si B B M, lahat ng mga putang ina, nasa taas ng stage. Nagpapahele, nagpapasikat. Pero pag sa labanan, wala. Di ba? Pero pag victory, oh, panalo tayo, panalo tayo. Lahat ng artista nandyan para magpasikat. So, wala yan, walang kwenta yan.
Hindi, Kuya Park, kasi kag
Kung ganyan ang leader ko, sampalin ko ng tatlong beses sa mukha. Tawagin niya ako, sabi niya mag-rally tayo. Tapos siya nasa mall. Suntukin ko ang leader ko niyan. Hindi ako papayag nun. Di ba?
isinisigaw, Kuya Park, isinisigaw kagabi yung
Tignan nyo, nung nasa Mendiola tayo, nagpaawat ba ako? Hindi. Lahat ng pulis, pinagmumura ko. Kahit doon mismo ako mamatay. Bakit? Ako yung nakikita ng tao na nagsasalita. Tapos makikita nila sa peligro, ako ang unang tatakbo? Hindi yun pwede. Pag nagkagulo, ay, sumakay ng kotse si pa, ano, umuwi. Pag victory, nasa taas ng stage. Ayaw magpawak ng microphone, gusto sa kanya lang. Mga kababayan, panalo na tayo, tapos ng laban, gago. Hindi yan pwede. Anong tanong mo?
kasi ka, kagabi, dyan sa EDSA Monument, People's uh, Monument, sabi, sugod daw, sugod.
Oh. Oh. Sugurin mo mukha mo, tanga. Ano, kami lang susugod, kayo nasa stage? Matutulog?
Walang tulugan daw, susugod daw.
Walang tulugan, tapos ito mga tao, natutulog sa kalye. Saan ang organizer? Saan? Saan ang organizer? Sino nagtawag ng rally? Sino nagtawag ng rally? Nandito? O, wala. Sinong kawawa? Taong sumusunod sa mga gagong organizer. Eh kahit ngayon, magtulong-tulong pa mga organizer dyan, ipakulong niyo ako. Magsuntukan tayo sa loob ng kulungan. Mga gago kayo. Kawawa yung taong sumusunod sa inyo eh. Pagdating ng tao, bigla kayong aalis. Diba? Kahit pagkain, hindi nyo iniwanan. Tubig lang. Anong gusto nyo? Hanggang bukas, uminom sila ng tubig? Tapos saan sila iihi dito? Magrally tayo, magkaisa tayo. Andyan ang pulis, umulis din siya. Iniwan ng tao. Oh?
So ano masasabi mo dito sa
Ano yan, isasacrifice mo sila? Di ba?
Oh, Kuya Park, ano masasabi mo dito sa mga naiwanang vlogger na galing pa ng ibang ay ibang ito, Davao?
Eto, taga Davao.
Oh, Mindanao.
Taga Davao kasi akala nila meron silang makuna na video na maganda, talagang labanan.
Yes.
Ay wala pala, puro bayot itong nangunguna sa atin.
Yes.
Wala, wala tayong panalo dito. Wala tayong panalo. Nagkalat lang kayo dito, baka nga, sampalin pa tayo ng mga pulis dito. Ano pa yung tanong nyo? Wala na?
Eh, mayroon pa.
Ah, sige.
Oh, ngayon, ah, kumanta na si B B M. Ay, si B B M, kumanta na si Imee Marcos.
Ay.
Mabigat ang mga binitawan niya salita. To- So, tapos yung mga leader kagabi, dyan, lalong-lalo na yung U P I nga, victory na daw. So, ang victory, pag victory talaga, ay talagang uh, bababa na si Marcos. So, subalit ngayon, bakit nagkakaroon pa ng rally? Eh, wala. Sa, ang ibig sabihin, hindi pa victory.
Ayun nga yung sinasabi ko, yan yung panaginip lamang na victory. Okay? So, masabi ko lang na nanalo tayo kung si B B M ay nasa Hawaii na. Yan ay victory.
Oh.
Pero hanggat hindi pa naupo ang gusto nating iupo sa pagka-presidente, ay hindi matatawag na victory yun. Di ba? Yun lang. Thank you.
Oh, kayo, magtanong kayo.
Kayo, kagaling kayo ng Davao.
Magtanong kayo.
Ito sila alam ko sa Davao eh.
Oh, ito mga vlogger to, magtanong kayo.
Video mo sila. Yan, pag naupo si Bong.
Oh. Oh.
Thank you.
Peng, uh, Peng Piao, uh, Peng, Peng Lacson.
Ping Lacson.
Ping Lacson.
Kayo, kayo ni Tito Sotto, ay, Tito Sotto at si Ping Lacson, tumatanda na kayo sa Senate. Dapat alam nyo kung anong tama at mali. Malapit na kayong mabukulan at mawalang buhok nyo, kagaya ni Mayor uh, Magalong sa Baguio, nakakalbo na sa pagiging mayor, wala pa rin utak hanggang ngayon. So yan yung mahirap, tumanda ka sa politiko, wala kang alam.
Mabunok! Sa tingin mo, Park, natatakot na yung mga congressman, mga senador, dahil ang mga tao eh talagang nakikialam na.
Di ba? Yes. Oo. Takot na takot na yan. Nanginginig na ang mga buto. Kaya gustong gusto nilang ma-impeach ang mga Duterte at ipakulong ang mga Duterte kasi pag nakabalik ang mga Duterte, lahat sila sa kulungan ang bagsak. Kaya, magtago na kayo mga buhaya kayo.
Yeah!
So,
Kuya Parks, Kuya
Kaya
Kuya Park,
Parks.
Park.
Magtanong ako, Kuya Parks.
Yan.
Ayan.
may tanong ako.
Oh.
Balita ko din nga kanina sabi ng isang speaker, ang Speaker of the House uli ay nag-resign na.
Ang speaker of the
House.
House.
Bojik.
Si Bojik, si Bojik.
Budget.
Nag-resign na naman siya.
Oo. Sabi ng speaker nung usap-usapan.
Ah, usap-usapan niya ngayon, oh, balita.
Parang uh, hindi ko pa masagot yan, parang hindi pa ako na, hindi ko pa na ano yan ah.
Confirm muna, confirm para
Oo, hindi, hindi niya naman banggitin niya kung hindi niya confirm.
Oo, hindi ko pa na-confirm. Baka mamaya sagutin ko, bukas umulan na naman ng subpina sa bahay. <laughs> Oo. Di ba? So kailangan ma-confirm ko, baka sabihin ko na, ah, di ba? Gaya nung nakailang araw, Ang daming pulis sa bahay. Eh, tuwang-tuwa yung mga kapitbahay ko. Makukulong na si Kuya Park.
Anong masasabi mo sa mga nag-resign? Sina Ken?
Mga gabinete.
Okay.
Samir?
So, ang masasabi ko sa mga nag-resign, na yan, kaya sila nag-resign, kasi
Nagtalunan sa bangka.
Tatlo.
takot sila. Kasi magnanakaw rin sila. Kahit mag-resign pa kayo, hahabulin kayo ng taong bayan. Gaya ng sinabi ko sa inyo, siguraduhin nyo lamang na hindi kayo mawawala sa pwesto ninyo. Dahil pag nagkataon na nawala ang piring ng katarungan at bumagsak ang timbangan ng hustisya sa inyo, taong bayan ang huhusga sa inyo mga politiko kayo. Oo.
Kuya Pards, patungkol dito sa mental health issue ni B B M, ano yung masasabi natin?
Yes! Ang masasabi ko, aprobado yan. Talagang may mental issue yung Bongbong Marcos na yan. Oo. Kasi mukhang pinapadrugs nga nitong dalawang ano. Si Imee mismo nagsabi yan, hindi tayo. Di ba? So naniniwala tayo kasi kapatid niya yun eh. Na pinapadrugs nitong asawa niya mukhang zombie. Na si Liza Araneta Marcos, itong pa-apating pinsan niya na si Tambalos Martin Romualdez. So, mahiya na kayo. Mahiya na kayo kasi hindi na kayo matatawag na public servant kasi ang mga tao hindi naniniwala sa inyo. Okay?
Ah, sino yung, Kuya Pards, sino yung dapat paniwalaan? Si Senator Imee na kapatid o itong si Auntie Claire?
Ang dapat paniwalaan ay si Imee Marcos kaysa doon kay Canty Claire. Kasi si Claire Castro ay puro kasinungalingan ang pinaggagawa niya at pinadagtakpan niya ang pagnanakaw ng administrasyon na ito. Na alam naman natin na si Claire Castro ate ay puro siya panira kay Bongbong Marcos. Pero dahil siya ay binigyan ng posisyon, dahil siya ay binayaran ng salapi, ngayon overprotected niya si Bongbong Marcos. Kaya mas kapanipaniwala si Imee Marcos kasi walang record si Imee Marcos na gaya ni Claire Castro. Okay na, finish na?
Meron pa.
Oh.
Kuya Park, laging buka mong bibig na ma- nagrarally sa Mendiola. Kung sabi mo nga matapang, pumunta ka doon sa Mendiola at hinarap mo ang mga ano. So ang ibig mo bang sabihin ay uh, itong pabalik-balik na rally, kapag sa Mendiola nagrally ay iipik ba?
Ay, yes, of course. Kasi lahat naman dapat ng rally, dapat doon dapat eh. Kasi kung dito tayo mag-rally, sino bang pinapababa natin? Yung manager ng Robinson? Di ba? Hindi, saan ba nakatira ang presidente dito sa Robinson? Sino pinapababa natin? Manager ng Robinson?
Tama, tama, tama.
Di ba?
Oo, tama.
So parang ano yun, di ba?
Siguro may epekto pag nasa doon, nasa...
Eh, kayo, sabi natin, dito tayo nagrarally. Bumaba sa pwesto yung uh, uh, ano ng manager ng Robinson. Sino gustong pumalit?
<laughs>
Sino?
Ako!
Oh, siya, gusto niya magpa... So dapat, doon tayo.
<laughs> Walang sumagot eh.
Diba? Kaya dapat magkisa tayo.
Kakampink, Dilawan, ano ka man dyan, makakaliwa ka, Duterte ka man, magkisa tayo, lahat tayo biktima ng korupsyon. Di ba?
May tanong ako, ano masasabi mo sa nagsasabing binabayaran daw tayo ng mga Duterte yung mga relihista?
Oh. Saan kukuha ang mga Duterte ng pambabayad sa mga tao? Eh, bahay nga ni Duterte, bulok eh.
Oo, tama eh.
Bahay nga ni Duterte, eh, doon sa Davao, eh, mas mayaman pa itong bahay ng kakapasok lang sa kongresa, kongreso. Kesa doon ang tagal ng mayor, naging presidente para bulok ang bahay. So saan kukuha ito mga Duterte ng pambayad ng tao? Di ba? Kayo ang bayad. Etong mga loyalista, puro bayad. Pati ang mga vlogger nila, puro bayad. Nagbabayad pa sila ng mga taong nagko-comment lang para i-bash. Pero kahit anong gawin ninyong pagtakip at pagbabuti sa lahat ng ginawa ni Bongbong Marcos, wala na. Saan ka makakita ng isang presidente? Pumunta doon sa Binagyo, sa Cebu. Imbis na ang dala niya ay bigas at tubig para ipakain sa tinasasanta ng bagyo, ang dala niya cameraman at media. Hindi mukha mo ang kailangan ng tao. Ang kailangan ng tao sa Cebu na tinamaan ng bagyo, pagkain at tubig at matutuluyan. Hindi ang pagmumukha ng isang bangag na pangulo. Okay na?
Tama, may tama talaga.
Okay na, okay na. Okay na?
Isa na lang.
Ah, may tanong pa sila, may tanong pa.
O, last na, last na. Last na to.
Sige, sige.
Mensahe mo dun sa mga vlogger na ngayon kasi nararamdaman na nila, palubog na yung bangka nila, balak na bumaliktad, bumalik sa mga Duterte.
O, eto kayo. Lahat ng vlogger ni Bongbong Marcos, eto kayo. Subukan nyo lang na kaya nyong gawin. Pag naupo ang presidente si V P Sara, subukan nyo lang at titignan namin kung kaya nyong gawin ang ginagawa namin ngayon na ang amo ninyo ang nakaupo at kaya namin kayong i-bash. At siguraduhin nyo lamang na pag naging presidente Sara, gagawin yan kasi pag nakita ko kayo, pag-uuntugin ko mga ulo ng mga gago kayo.
Okay, thank you.
Francis Balahura, mukhang adik at pangit na bangag na sama ng shabu. Yan ang TikToker nila.
Sangkay, Sangkay.
Si Sangkay T V, ganun din.
Si Mark Ramos.
Isang bayaran.
Si Kiko, si Kiko. Ay, si Kiko, si Ninyo, Ninyo.
Pati si Wilson.
Romeo T V.
Pati yung si Wilson Vlog. Oh, eto, Wilson ang sasabihin ko sa'yo. Bago ka makisawsaw sa problema ng ating bansa, ayusin mo muna ang ngipin mo kasi puno ng kiki.
Baka magsisirado na sila ngayon ng channel nila eh.
Ano?
Okay na?
Thank you, bro. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you, bro.
Sige, sige.
Ay, Park.
Maraming salamat yan mga kabayan ha.
Maraming maraming salamat.
Yan.
Ah, ang dami pa rin, oh.
Thank you.
Opinion mo?
Anong, anong, ano, I cannot understand. Ginagamit?
De, opinion mo doon sa nilaglag ni uh, Imee Marcos.
Hindi niya nilaglag.
Sige, sige, tuloy.
Ah, makinig kayo.
Binoko, binoko.
Okay.
Hindi niya nilalaglag si Bongbong. Ang ayaw sa kanya, nagdodroga. Naaawa sa kanya. Gusto niya ipagamot at iuwi niya lang sa Ilocos Norte, sa Batag. Ganyan ang mga Ilocano. Si Imee, mabait. Mahal niya si Marcos. Ayaw niya mapalulong sa, sa drugs. Hindi bali magnakaw siya. Huwag siya mag-drugs. Kasi masama. Ngayon, ito. Marcos, Inihingi ko sa iyo, mag-resign ka na for the Filipino people. You sacrifice because have no credibility to hold an office. You are, of course, I'm matalino sa iba na Ilocano eh. Ano, amom, Marcos, ang anak, pumanaw ka na ading. Kung mahal mo ang Pilipino, if you love the Filipino people, you better resign and sacrifice for the Filipino people. I love you. Just sacrifice and get out because you have not credibility. You have no credibility to hold an office. Don't listen to your background. Don't listen to Remilio, Remulla Brothers, Lacson, Sotto. They are not good. Nakakasira sa iyo yung mga yan. Kaya sundin mo ang ate mo. Ang sabi ng magulang ay sabi ng Diyos. Kaya huwag kayong magsabi kay Ani. Huwag natin sirain yan. Family. Family yan. National security. Kaya hindi ako nagsasalita. National security. I know them. I'm from Cagayan. I'm from Isabela. I know it's ka. It's province, Ilocos Norte. Batac. Kaya I know. I know them. Since is Marcos, yung tatay niya, kilala ko niyan. Marcos ako eh. Yung tatay, nagpupunta ako ng Malacanang dahil mga kapatid ko, nagtatrabaho sa Malacanang. Kaya, mahal ko, Marcos, isa na lang, mag-resign ka na. Sacrifice the Filipino people. You see, those soldiers, those policemen yan, oh, what's their kinabukasan? Ah, anong kinabukasan nila kung ang isang presidente ay nagdodroga? Wala. Ading, palagay ko hindi mo rin ako maintindihan kasi wala ka sa hustong pag-iisip. Araw-araw kita minamasdan. Pinagdadasal kita kay Our Lady of Fatima. Umalis ka na. Baka lumindol ng the big one. Patay lahat tayo. Nagpapanaginip na sa akin ang mahal na Birhen. Sumasapi sa akin. Kaya ako nagrarally. Umalis ka na! Umalis ka na, maawa ka. Para tumigil na ako, manahimik ako sa bahay ko. Hanggang nandiyan ka, hindi ako titigil magrally. Ayoko ng, ayoko ng addict. Ayoko ng addict. I hate drugs.
Ating ba yun mga ano niya? Ayoko na magsalita. National security.
Thank you, ma'am.
National security.
Thank you. Thank you, Nay. Thank you, Nay.
Thank you po.
Maraming maraming salamat.
Ayaw daw ni nanay ng mga adik. Galit si nanay sa mga adik.
Magnakaw na siya, huwag lang natin.
Grabe.
Okay, maraming salamat, Nay. May pang-upload na kami.